Tuloy-tuloy ah. 11, 12, 13, tuloy-tuloy ang paglilibot ni
Oo, dami niyang iniikutan.
Pangulong ang dami niya inuko kahapon.
Ang pinakagusto kong inikutan niya yung sa NIA eh.
Oh.
Kasama niya sila, well,
Sina Administrator Ed Guillen.
Ed Guillen at Secretary Tiu Laurel.
Yes. Tiu Laurel, yes.
That to me is very important at doon ako nasisiyahan dahil irrigation para sa agricultural land natin.
At alam mo ba, parang talagang matindi ang agricultural program development ng ating pamahalaan sa ngayon.
No?
At hindi lang yan, inilipat na para na lalong masigasig ang gagawin ng NIA. Nilipat ng NIA sa Office of the President directly.
Yeah.
So, mas mabilis at malamang mas makafocus ang NIA sa gawain nila pagdating sa irrigation.
A bit of history kasi ang NIA, <clears throat> sorry, nilipat. Hindi, ilang nilipat na yan eh, no?
61st.
Na,
Ang dami ng agency pinaglipatan yan. Of course, originally agriculture talaga yan. Tapos naging public work because it's involved in huge infrastructure activities, irrigation facilities at lahat.
Infrastructure ng mga irrigation facilities, oo.
And then Office of the President din, tas balik sa <laughs> DA, yung ganun.
Oo.
Ngayon, balik ulit sa
Kailangan lang kasi ang NIA, yung mga irrigation facilities natin eh, ewan ko kung gumagana, almost naubos na yung 30% yata o 40%.
Office of the President. Hindi, kailangan i-rehabilitate yan at hindi lamang yan, na parang Joel, yung magiging mas aggressive ito na gagawin, i-rehabilitate lahat yung irrigation systems natin.
Oo.
At the same time, magkakaroon ng iba pang mga programs para sa water resource management. Kagaya niyan yung impounding, small water impounding program, yung mga maliliit, hindi na malalaking mga dam. At the same time, yung impounding areas dito sa urban.
Oo.
Kasi nakikita mo, ang dami natin floodwaters na nasasayang, wala tayong impounding activities sa urban.
Right.
Eh, samantalang sa Singapore, alam mo ba yung parang Joel, sa Singapore, ikaw galing ka sa Singapore.
Oo. Oo. Right. Oo, oo.
Sa Singapore, matindi ang impounding operations nila.
Ay. Matindi. Oo.
Ang balita ko, within the city center, meron silang mga 20 stories high na mga impounding areas.
Meron, oo. Talaga.
At pwede naman gawin talaga yun eh.
Yeah. Meron sila yung pinakamalaki nila, yung Seletar Reservoir.
Yan. Oh, yan.
So, ang laki nun, bro. And to tell you frankly, yeah.
In the ano
And highly utilized. Kasi, well, ang Singapore kasi, para silang Israel kasi, wala silang tubig.
yes. Wala naman tubig. Oo. Wala silang tubig.
Umaasa sila, bumibili sila sa Malaysia, sa Johor.
Sa Johor nga eh. Sa Johor. Oh.
At pag nagkaalitan sila ng Malaysian government, minsan eh, pinipressure sila.
Yari sila. Oo.
Sabi, ayaw nila ng ganong sitwasyon. Kaya they actually went out of their way, the state of the art, Technology. Yung Seletar, sa totoo lang, even na ano, parang Lamesa Dam siya, good for say, almost a week pare yung kanyang supply.
Supply. Supply.
A week kasi sa La Mesa mas konti pa eh, ang liit naman ng Singapore eh, at konti lang ng tao.
Oo.
And they're able to recycle pati. No? I mean, magaling, magaling.
Yan yung mga programang kailangan na work out. Of course, si Presidente under
Pero sinabi mo kahit sa LGUs that makakagawa tayo niyan.
Yes. Kailangan dapat gawin natin sa LGU yan. Hindi po pwedeng tayo-tayo lang yan.
Eh, hindi priority yan ng mga ating LGUs eh.
Hindi, yun na nga.
Multipurpose hall, basketball court sa Raymondville, ganyan ang mga ginagawa eh.
Hindi, pwede naman gawan ng impounding yung basketball court at saka yung multipurpose hall.
To tell you frankly, that is the furthest from their minds, bro.
Pwede naman. <laughs> Ganun ba?
Sorry.